1987 nang magsimulang mamasada ang taxi driver na si Jerry para masuportahan ang kanyang pamilya. Sa dami na ng mga pasaherong naisakay niya, hindi maiwasan kung minsan na mayroong ilang pasahero na makakaiwan ng kanilang gamit. Pero sa kabila nito, ni minsan, hindi raw siya nasilaw dito.
Sa tagal ko na dyan, marami, ilang beses na. Lahat, mga gamit, mga cellphone, ganyan. Marami. Saka yung mga gamit ng mga pasaheros na, mga wallet, ganun. Mayroon na rin akong sinasauli dyan dahil may mga record naman sila dun sa police station.
At kamakailan lang, muling ipinamalas ni Tatay Jerry ang kanyang katapatan. Ito'y matapos maiwan ng pasahero niyang si Christopher ang cellphone nito sa kanyang taxi.
Last week yung phone ko, buti na lang very responsible yung taxi driver. Kung hindi ko yun nakuha, hindi ko nakuha yung phone ko, siguro hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Ilan lang yung hindi nagsasauli. Kasi kung minsan, nagtatanong din yung mga nakaiwan. Kasi wala ka namang mapapala pag anuhin mo yun. Halimbawa, kunin mo na, hindi naman sa'yo. Mahirap yun, makakarma ka rin.
Hanga naman dito ang taxi driver na si Adonis. Maging siya rin daw kasi nagbabalik din ng mga naiiwang gamit ng mga pasahero.
Oo, yung iba nagpapasalamat, yung iba nagbibigay ng pangkape, mga ganun. <laughs> Kadalasan naman dito, karamihan sa mga taxi na ano, dito sa Baguio na nagsasauli ng mga gamit ng pasahero na naiiwan.
Ilan lamang sina Tatay Jerry at Adonis sa mga honest taxi drivers sa Baguio City. Ang kanilang katapatan hindi lang hinahangaan ng mga residente kundi pati na rin ng mga turista.
Sikat si Baguio sa honest people, especially sa taxi drivers, no? I've been here like, siguro hindi lang to yung pang 10th time ko kasi parang yearly umakyat ako dito. And I could say na wala naman akong bad experience. Like all of the taxi drivers, even the jeepney drivers, maayos sila makitungo.
Hanga rin dito ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Cordillera at umaasa silang tularan din ito ng iba pang taxi drivers sa bansa.
Hopefully, ma-maintain natin yung ganong reputasyon ng ating mga taxi drivers ay nagsasauli ng gamit, nagbibigay ng tamang sukli, at mababait ang ating mga drivers. Yun yung majority na impression natin sa mga drivers for a long period na ganun talaga ang performance nila.
Pero para sa ilang mga pasaherong makakalimutin kung minsan, may paalala dito ang LTFRB.
Lagi nating sinasabi na dapat pagsakay nila, aware na sila kung saan sila sumakay. Ang isang dapat nilang gawin, Tignan nila sa loob ng sasakyan. Nandun yung details actually ng sasakyan dun sa pintuan. Pangalawa, dapat laging kumuha ng resibo kasi lahat ng taxi meter natin ay print ready yon. Responsibility ng drivers na magbigay lagi ng resibo. Sa resibo, detalyado po yon.
Sa mundo kung saan mahirap nang magtiwala sa iba, ang mga taxi drivers ng Baguio ay nagsisilbi pa ring pag-asa na mayroon pa ring mga taong handang gumawa ng tama kahit walang hinihinging kapalit. Precious Kamahin, RNG News.